So ayan mga kabackyard, oh, ang lakas din kumain. Yan mga kabackyard ay 4 months pa lang. Yan, gusto na talaga nilang kainin pala yung may halong mais na mga kabackyard, mix na. Hello mga kabackyard, welcome po muli dito sa ating channel, no? So sa video natin ngayong araw mga kabackyard, wala tayong maisip na i-content natin mga kabackyard, no? Sagutin lang natin mga kabackyard yung tanong natin isang kapwa backyard breeder na ang sabi niya mga kabackyard, napurga niya na, nabigyan niya na ng vitamin B complex, napaliguan niya na, bakit daw po hindi pa rin tumataba yung kanyang alagang manok? Bago natin sagutin yung kanyang katanungan, samahan niyo muna ako mga kabackyard at magpakain ako ng aking mga alagang manok. Susubukan natin mga kabackyard yung aking 4 months old kung pwede na sa Enerton mga kabackyard, no? Kung kakainin na nila yung Enerton na ibibigay natin, mix na mga kabackyard yung ibibigay natin. So titestingin natin yon mga kabackyard, no? Para mas lalong mag-expand pa yung katawan nila mga kabackyard. Yun po yung purpose natin doon mga kabackyard, no? So ngayon mga kabackyard, tara, samahan nyo ko at magpakain tayo ng aking mga alagang manok. Ito mga kabackyard, susubukan din natin na ano, Enerton. Yan, konti lang muna ibibigay natin mga kabackyard, mga kamabaw lang. Yan, titingnan natin kung kakainin. Ah, kinakain mga kabackyard, oh. Yan. So parang mas gusto pa nila yung ano mga kabackyard, mix. Ayan. Parang gusto pa niya yung mix kainin kaysa dun sa ano, sa Developer 4 Plus na binibigay ko mga kabackyard. Sa Developer 4 Plus mga kabackyard na binibigay ko, parang hindi niya pa uubusin, pero parang ito uubusin niya. Ayan. So ito rin mga kabackyard. Yan natin kung yan, malakas kumain mga kabackyard, oh. Yan pala gusto nila mga kabackyard. Enerton. Ayan. Lakas nila kumain. Ire pa isa. Ayan. Mas malakas sila kumain mga kabackyard kapag ka Enerton yung binibigay. So ngayon ko lang tinesting to mga kabackyard, no? Pwede na pala sila sa Enerton. So Enerton na yung ipapakain ko sa kanila mga kabackyard. Ayan. Maganda kasi to at mix na siya. Para naman mag-expand pa ng konti yung katawan nila. Ayan.
Dire. Tubig. Ayan. So nagulat ako mga kabackyard, no, mas gusto pa pala nung aking mga baby stag na 4 months old na kumain ng Enerton kaysa stag developer na 4 plus mga kabackyard. So dahil siguro may mais yon at saka may mga ibang lahok, kaya siguro gusto nilang kainin mga kabackyard. So ibibigay na lang natin tong ating stag developer 4 plus naman mga kabackyard doon sa ating 3 months old na mga alaga. So ngayon mga kabackyard, din naman bibigyan natin ng pagkain mga kabackyard. Enerton ulit yung bibigyan natin mga kabackyard doon sa baby pullet din natin mga kabackyard. Testingin din natin. Ayan, din na. Wala kumain, oh. So ayan mga kabackyard, oh, ang lakas din kumain. Yan mga kabackyard ay 4 months pa lang. Yan, gusto na talaga nilang kainin pala yung may halong mais na mga kabackyard, mix na. Ayan. Last kumain. So magpapalit na tayo ng patuka nito mga kabackyard pagka ganyan. Ayan. So din naman mga kabackyard sa aking ano is gold. Ayan mga kabackyard. Ayan. Enerton din yung aking pakain dyan mga kabackyard. Is gold natin. Yan, i-condition natin yan ulit mga kabackyard para sa breeding naman mga kabackyard, no? Baka mag-breeding tayo ng off season. Ayan. Ating is gold. So ito naman mga kabackyard para sa ating mga sisir, no. Machine Kelso is gold. Ayan. Ayan. Naninibago dilaw. Sana sila sa pula kainan nila. Naninibago sila sa kulay ng kainan. Ayan. Tandang wari yung tatlo. Tatlo yung tandang. Isa lang yung babae yung puti.
High action leper huts. Ayan. High action leper huts. Sito Alberto line. Yan, bago lalagyan natin ng tubig mga kabackyard, baka sila yung mabulunan. Ayan. Tubig.
So yun mga kabackyard, no, tapos na tayo magpakain, no, aking mga alagang manok. So ngayon mga kabackyard, sagutin natin yung tanong ng ating kapwa backyard breeder mga kabackyard. Siya daw po ay nakapagbigay na ng vitamin B complex, tapos nagpurga na, nakapagpaligo na ng kanyang alagang manok. So hindi pa rin daw tumataba yung kanyang alagang manok. So sa akin lang mga kabackyard, base sa experience ko, baka naman kasi yung manok niya ay merong nararamdaman na hindi niya lang napapansin. Ayan, no, kasi pag yung manok malakas kumain, maganda panunaw, nabigyan natin ng vitamins, napapakain natin kahit anong ipapakain natin mga kabackyard, no. So lumalaki po yung manok, tumataba po yung manok basta walang sakit. Yun lang po mga kabackyard yung pinaka-basic doon. Basta't yung manok may nararamdaman, malungkot, malamya, walang ganang kumain, kahit pa ilang beses mong bigyan ng vitamins yan, ilang beses mo liguan, ilang beses mo purgahin, basta't may sakit, hindi rin po gaganda yung katawan niyan mga kabackyard. Kaya gamutin muna yung nararamdaman ng iyong alagang manok bago mo bigyan ng vitamins. Ayan, no, mga kabackyard. Yun lang mapapayo ko mga kabackyard, no. Para tumaba talaga yung ating alagang manok, dapat ay healthy sila mga kabackyard. Yan. Kasi yung vitamins at saka yung pag-deworm, ano lang yan mga kabackyard, kumbaga secondary na lang yan mga kabackyard sa ating alagang manok. Kasi yung manok, kahit mapapansin mo rin naman yan, kahit sa native, lumalaki naman sila basta't malusog. Yun nga lang, mabagal pagka hindi natin napupurga. Dahil po yun mga kabackyard sa mga dami ng bulate sa loob ng katawan nila na hindi natin napupurga, kaya medyo mabagal yung paglaki. Malaki po yung kaibahan nun mga kabackyard sa manok na napupurga. Manok kasi na napupurga, yung mga nakukuha niyang nutrients at saka vitamins doon sa pagkain, diretso kagad sa kanyang katawan, kaya mabilis yan lumaki. Yon po mga kabackyard, no, ang ibig kong sabihin. So yun lang mga kabackyard ang video natin ngayong araw mga kabackyard, no. Sana nagustuhan yung video natin at pag nagustuhan mga kabackyard, huwag kalimutang i-like saka i-share mga kabackyard, no. At saka huwag rin kalimutan mga kabackyard mag-subscribe sa aking channel. Yun lang po at maraming salamat.